Mga ka-G-Pats, ah, ito po ang F one fifty. Ah, andyan na po ang pyesa nyo. Dumating na. Ayan. F one fifty. Ah, andun na po sa transmisyonan. Ah, titignan po natin. Dito yan sa Bukal, Lemery, Batangas, ang Global Pinoy Automatic Transmission Specialist. Ah, samahan nyo ako, sir. Ayan, itong F one fifty nyo. Ah, tingnan natin. Ayan, sa transmisyonan. Tara, sama po tayo. Sir, ito ang transmission nyo, ang kaha, at ito po mga pyesa.
Yung mga pyesa niya. Dito, dito. Ano ito? Yung sa kanya ito.
Yan.
Kasama yun.
Metal plates, yan.
U S yan, mga U S. U S yan, Precision brand, uh, made in U S A yan. Yan. Dito. Filter. Ito yung luma, ito yung bago. Tapos ito yung mga clutch band.
Um,
Ito yung luma, ito yung bago. Ito. Ito dito. Tapos andito yan. Molded piston. Ito yan. Ito luma, ito bago. Ito yung mga gagamitin natin sa Ford F one fifty. Marami pa tayo dito niyan. Ito. Ito yan. Schedule natin for today, magbuo tayo nito. Ito. Ito yung luma, dito bago. Dito. Ito. Dito tayo. Luma, bago. So, parehas tayo dito. Ito, takip. Meron din tayong takip. Luma, bago. At siyempre, yung last ay ito. So, same. So, ayan na bago. Ayan, luma. At ito naman yung pump. Ito yung damage. Damage dito. So, kumuha tayo ng assembly. Brand new po ito. Brand new. Brand new po ito. May tanda lang dito kasi para malaman na ano. Makikita ang bago at saka hindi. Yung tanso dito na bushing, yan o, walang bawas. Kumikinang pa. Dito, pudpud na. Makinis na. So, yun ang kaibahan nila. So, that's it. Uh, magsisimula na tayo pa po. Ito yung transmission yan. Ayan.
nalinis na.
Na-blasting na natin yan. So, ready for assemble na lang yan.